Labindalawang bagay na ginagawa ng mag-asawa matapos ang maikling panahon ng kasal. Ang mga mag-asawa na matagal nang nagsasama ay nagkakaroon ng sarili nilang paraan ng pakikipag-communicate. Para bang may mga special na signal at code sila na tanging sila lang ang nakakaintindi. Bagamat matagal bago magkaayon ang magkapareha, kapag magaan na, may mga kakaibang mga bagay silang ginagawa na wala sa iba. Maraming mga bagay na hindi mo gagawin o ibabahagi sa ibang tao. Pero kapag matagal na kayong magkasama, nawawala na ang mga hadlang. Narito ang ilang bagay na ginagawa ng mag-asawa kapag matagal nang nagsasama. Una, paggamit ng banyo ng sabay. Isa sa mga unang palatandaan ng tunay na pagkakaintindihan sa mag-asawa ay ang paggamit ng banyo ng sabay. Maaaring hindi ito karaniwan, pero nakakatipid ito ng oras at sa kalaunan, bahagi na ito ng araw-araw na buhay. Pangalawa, pimples. Ang pagpindot ng pimples at blackheads ay isang bagay na malamang hindi mo gagawin kahit sa pinakamatalik mong kaibigan. Pero pagkatapos ng maraming taon, nagiging normal ito at hindi na nakakahiya. Pangatlo, pagtanong kung mabaho. Kung may duda ang isa sa kanilang amoy, walang alinlangan nilang itataas ang kilikili nila sa partner nila para magpasuri. Natural lang at hindi na nakakahiya kapag matagal nang magkasama. Pang-apat, pag-burp. Ang burp o ang utot na hindi tinatago o walang paumanhin ay isang uri ng pagiging komportable at malapit sa isa't isa na tanging mga mag-asawa lang ang makakaintindi. Wala nang kaba o takot. Panglima, pag-uusap tungkol sa period. Minsan, nakakahiyang pag-usapan ang mga tungkol sa period kahit sa mga pinakamatalik na kaibigan. Pero kapag matagal nang magkasama, nagiging normal na lang ang mga usapang tungkol sa cramps, flow, at texture. Pang-anim, pag-utot. Isa pang bagay na hindi karaniwang ipinapakita ay ang pag-utot. Sa simula, maaaring magtampo ang isa't isa, pero sa mga mag-asawa na matagal nang nagsasama, ito ay tila isang simpleng bagay na hindi na kailangang ikahiya. Pangpito, masamang hininga paggising. Alam ng lahat ang hirap ng magising na may bad breath at magtago bago mag-brush ng ngipin. Pero sa mga mag-asawa na matagal nang nagsasama, wala nang pakialam sa mga maliliit na bagay tulad nito. Pangwalo, paggamit ng toothbrush ng isang at isang. Ang paggamit ng toothbrush ng partner mo ay tila hindi karaniwan at medyo hindi malinis, pero kapag matagal nang magkasama, parang natural na lang ito. Pagtulong sa pag-aayos ng ngipin. Kapag may nakitang spinach o dumi sa ngipin ng partner mo, hindi na ito nakakahiya. Kadalasan humihinto na lang kayo sa kalagitnaan ng usapan para tulungan ang isa't isa.
Pagiging kaswal. Sa umpisa ng relasyon, pareho kayong nag-aalaga ng buhok at katawan. Pero kapag matagal nang magkasama, hindi na mahalaga kung medyo magulo ang buhok o kung hindi perfect ang hitsura, pag-aalaga kapag nagsusuka. Kapag magkasama kayong matagal, hindi na nakakahiya na tumulong sa partner mo kapag nagsusuka siya. Naging natural na lang ang mag-alaga sa isa't isa kahit hindi ka pa komportable, mga palayaw. Ang mga mag-asawa na matagal nang nagsasama ay karaniwang may mga palayaw na nakakatawa o kakaiba. Ang mga palayaw na ito ay nagpapakita ng espesyal na koneksyon at pagmamahal sa isa't isa. Sa pangkalahatan, ang mga mag-asawa na matagal nang magkasama ay nagkakaroon ng komportableng relasyon na nagpapahintulot sa kanila na gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng iba. Ang mga simpleng bagay na ito ay patunay ng lakas at lalim ng kanilang pagmamahal sa isa't isa. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel upang maging updated sa aming mga bagong videos. May mga bagong content na darating.